Hello guys, so nandito kami ngayon sa cemetery sa Intungkan, Pontevedra, Capiz. So meron daw dito umiiyak na babae. So tingnan natin guys, no, kung meron ba ditong babae na umiiyak. So puntahan natin guys. Let's go tayo guys. So ito guys, no, nandito na tayo sa loob ng cemetery. So puntahan natin guys, no, meron daw, meron daw dito na nagpaparinig na umiiyak na babae. So nandito tayo sa loob guys. So kagabi pinuntahan ko, hindi malinaw ang ating kuha ng ating video, ng ating record kasi madilim yung ating kamera. Kaya ngayon araw ay punta natin. So, so guys, pasok tayo dito sa cemetery. So nandito guys, no. Dito raw nila narinig yung iyak ng babae. So nung araw daw, i nagbibiyak daw sila ng kahoy. Umakyat daw sila ng kahoy na nagpuputol ng puno. Bigla silang may narinig na iyak ng babae. Hinanap nila yung baba, ang iyak ng babae, hindi nila nakita. Tapos nag, nagtanong-tanong sila doon sa labas na nagsabi sila kung meron babae na lumabas na umiiyak. So wala naman sila daw may nakita na babae na lumabas na umiiyak. Wala naman tao raw dito. Pinuntahan naman nila. So dito mismo guys. So hello guys, no? Nandito pala yung umiiyak. Hindi natin alam kung saan dito ang kanyang nilinman na umiiyak na isang babae. So gagamit tayo guys ng Gustav kung meron bang umiiyak dito ng babae. Dito tayo, dito natin maririnig.